Dumoble na ang presyo ng mga bulaklak dito sa labas ng Roman Catholic Cemetery sa Davao City habang nananatili ang presyo ng mga kandila. Ayon sa ilang mga nagtitinda ng bulaklak, nagmahal din kasi ang kuha nila sa kanilang supplier. Ang ilang nakapaso, halimbawa ang dating fifty pesos ay nasa one hundred to one hundred fifty pesos na. Sa kandila naman, nananatili ang presyo sa thirty-five pesos para sa mga kandilang nasa maliliit na baso. Ang nasa malalaking baso ay fifty pesos naman. Ang ibang stick na kandila ay nananatili sa sampung piso ang tatlong pirasong maliliit, habang twenty pesos ang tatlong pirasong malalaki. Samantala, ayon sa Davao City Economic Enterprise, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng alak at mga nakakasugat na bagay tulad ng kutsilyo, cutter, gunting at iba pa. Bawal din ang pagbebenta sa loob ng sementeryo. Paalala ng mga otoridad na itapon ang basura sa designated na garbage bins upang mapanatili ang kalinisan ng sementeryo. Sa ngayon ay maayos pa ang takbo ng trapiko sa palibot ng sementeryo, pero inaasahan ang pagbigat ng daloy bukas kung kailan ipapatupad ang ilang road closures sa mga sementeryo upang mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko. Napatay ang isang residente ng New Corella sa Davao del Norte matapos kumain ng karne ng aso. Ayon sa Rural Health Unit ng Bayan, lumabas sa findings ng Davao Regional Medical Center na viral encephalitis o pamamaga ng utak dahil sa rabies ang sanhi ng kanyang pagkamatay. October twenty-four nang pumunta sa kanilang tanggapan ang residente at sinabing kumain siya ng karne ng aso. Isinugod siya sa Davao Regional Medical Center at nakitaan siya ng sintomas ng rabies bago nasawi. Nag-contact tracing na ang Municipal Health Office ng bayan sa mga nakasalamuha ng residente at kumain din ng naturang karne. Binigyan na rin sila ng bakuna. Nagsagawa na rin ng mass vaccination sa mga aso sa bayan. Nasa kustodiya na ng pulis ang tatlong sangkot sa pagdukot sa American vlogger na si Elliot Eastman sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon sa Police Regional Office nine, hindi sila mga miyembro ng terrorist group at nagsama-sama lang para pagplanuhan ang pagdukot. Sumuko ang dalawa nitong Martes hanggang habang naaresto naman ang isa pa sa kanyang bahay. Sinampahan na sila ng mga karampatang reklamo. Hindi sila nagbigay ng pahayag. Tukoy, tukoy na rin daw ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng tatlo pang sangkot sa pagdukot na hinahanap pa rin sa ngayon. October seventeen nang dukutin ang dayuhan mula sa kanyang bahay.
Nakadeploy na ang iba't ibang law enforcement unit sa P I T X para sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya. May ulat on the spot si June Veneracion. June?
Raffy, uh, ngayong uh, bispera sa Undas talaga inaasahan yung buhos ng mga pasahero dito sa P I T X o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kung kahapon ay nasa one hundred sixty-eight thousand ang mga pasaherong dumagsa dito sa P I T X, ngayong araw inaasahang aabot ito sa one hundred ninety-two thousand hanggang two hundred thousand. Napaghandaan naman daw ito, kaya wala dapat uh, ipag-alala ang mga pasahero dahil meron silang masasakyan. Pagtitiyak yan ni Jason Salvador, ang spokesperson ng P I T X. Okay na daw ngayon lahat ng biyahe ng bus, di tulad ng mga nakaraang araw na may mga nakanselang biyahe dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Dahil sa dami ng mga pasahero, nakadeploy dito ang iba't ibang law enforcement units mula sa P N P at Coast Guard, pati na rin ang kanilang mga K nine units. Inaasahang mag-iinspeksyon ngayong araw dito sa P I T X ang matataas opisyal ng P N P at M M D A. Surprise drug test naman ang sagot ng P D E A. Kahapon, isandaang driver ang na-drug test at ayon sa P I T X, tatlo sa mga ito ang nagpositibo. Agad kinumpiska ang kanilang lisensya at hindi na pinabiyahe. Isasalang sila sa confirmatory test. Yan ang latest mula rito sa P I T X. Balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, June Veneracion. Bantay biyahe pa rin po tayo para sa mga patungong norte. Kausapin natin si A V P for Traffic ng N L E X Corporation, si Robin Ignacio. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po at uh, magandang umaga pa rin po sa ating mga taga-subaybay ng Balitanghali.
Opo, ano pong traffic situation sa N L E X sa mga sandaling ito?
Opo, sa ngayon po ay uh, fast and move, fast moving pa naman po yung ating uh, traffic sa magkabilang uh, direction ng N L E X at S C T E X. Bagamat uh, kahapon po meron na po tayong na-monitor na pagdagsa ng ating mga kababayang uh, pauwi ng probinsya. Ganon din po kaninang uh, uh, around six A M, meron din pong uh, sandaling pag-surge ng uh, traffic volume uh, papuntang norte, kaya kami po ay uh, nagpa-counterflow na rin po kanina. Pero sa mga oras na ito, bagamat makikita natin na dumadami na po yung ating mga ano, uh, nagbabiyahe, mas masasabi po natin na uh, maluwag pa po itong uh, sitwasyon dito sa N L E X at S C T E X.
Mm-hmm. Anong oras po inaasahang dadami yung mga motoristang uh, panorte?
Yes sir, uh, usually uh, mga between two to three makikita natin na talagang uh, magdadagsaan na po yung ating mga uh, pauwing mga kababayan. At uh, tuloy-tuloy na po yan hanggang uh, mamayang gabi na mga ten or up to twelve uh, midnight po.
Mm-hmm.
And then, uh, inaasahan pa rin po natin na bukas as early as before five A M hanggang mga two P M ay uh, uh, marami pa rin po tayo mga kababayan bumabiyahe.
Mm-hmm. Ano po yung inaasahan yung mga bottlenecks dyan po sa uh, N L E X?
Opo, ah, dito po sa mga cash lanes ng natin dito sa mga toll plazas, ano po, ah, napapasok, lalong-lalo na po dito sa Balintawak, Paruatan at saka ah, Mindanao. Ano. Pero dito po sa Balintawak, ah, kung kakayanin naman po yung mga naka-assign na normally three lanes na cash namin, dinadagdagan po natin for as long as hindi naman maapektuhan yung ating R F I D lanes. At after ng mga entries na to, ah, dito kasi magsasama-sama after nitong Smart Connect Interchange, ah, normally dito sa convergence na area na to hanggang ah, before Meycauayan or Meycauayan area, nagkakaroon po tayo ng slow moving traffic. So sana po yung ating mga motorista kung ma-monitor uh, po nila na sobrang ah, ah, bigat yung daloy ng ating traffic at kaya naman po nilang i-adjust yung kanilang pagbiyahe ay mas mainam po na mag-adjust na lang po sila.
Mm-hmm. Paalala po sa ating mga motorista na, na babiyahe, lalo at may aktibidad sa may bahagi po ng Bocaue, Bulacan na uh, bukas.
Opo, kasama nga rin po yung ah, event po dito sa may ah, Philippine Arena na maaaring makakadagdag pa rin po talaga ng ah, mga pagdami ng sasakyan. So yun po yung paalala po namin na ah, unang-una po, ah, sana po ah, ma-check na maayos yung kanilang sasakyan na nasa tamang kondisyon, ganun din po yung magdadrive. Kasi kung magkakaroon po tayo ng mga stalled vehicles, isang lane lang po, malaking abala po sa, sa daloy ng traffic natin. At ganun din po sana na ah, magpakabit na po yung wala pa pong R F I D at siguraduhin lang po na merong sapat na load yung kanilang R F I D para mas maayos yung pagdaloy dito sa ating mga toll plaza.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Yes sir, maraming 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 salamat po. Magandang umaga po ulit.
Si Ginoong Robin Ignacio ng N L E X Corporation. Nagsimula na maglinis ang ilang bumibisita sa sementeryo sa Occidental Mindoro na nalubog sa baha dahil sa Bagyong Kristine. At may ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Raffy, dun sa ilang bahagi nitong pinakamalaking sementeryo dito sa Mamburao, eh hanggang tuhod pa yung tubig. Gayunpaman, eh marami pa rin nga ang pumunta ngayong araw para maghanda para sa undas. Malaking bahagi ng bagong sementeryo dito sa Barangay dos sa Mamburao Occidental, Mindoro ang lubog pa rin sa baha dahil sa Bagyong Kristine. Pero si Lloyd maagang pumunta rito kanina para ayusin ang puntod ng tatay niya. Halos abot tuhod ang baha sa looban. Nagkalat pa yung mga basura, talahib, pati na rin yero. Karamihan sa mga mausoleum ay maputik dahil nga sa bagyo. Kaya naman kanya-kanyang linis ang mga bumisita. Narito yung ilan sa ating mga nakapanayam.
Actually po kahapon po ay nandito na po kami nag, naglinis. Kaso nga lang po malakas po talaga yung ulan kahapon, hindi po namin natapos. Yung kagaya po yung sa labas, hindi po namin napinturahan yung mga ibang part po sa labas.
Oo. Paano yun? Baha pa nga dito sa labas.
Yun po, medyo mahirap po, struggle po pag mag-iigib po sa labas, tapos papasok po dito, medyo mahirap po. Tsaka po, medyo madumi po na ano yung paligid po.
Mm-mm. Pero parang sacrifice niyo na rin yun.
Sacrifice. Okay lang naman po kasi once in a year lang naman po yung ganun.
Uh, yung bubong po is hindi pa po namin naayos din. Yung sa lakas po ng bagyo, nagkaroon po siya ng baha-baha ng kaunti.
Uy, paano po yan? Nag-uulan pa ngayon.
Kaya nga po, kaya nga po, nag-ano po rin kami kagad ng maaga para po makapaglinis po kagad kami.
Nagbaon sila ng mga lalagyan ng tubig para makapaglinis. May libreng mapag-iigiban naman pero nasa labas pa ng sementeryo kaya malayo ang lalakarin. Raffy, sa ngayon meron na ring mga pulis na nag-iikot dito sa sementeryo para magbigay ng paalala doon sa mga bibisita rito ngayong undas at meron na rin silang help desk doon sa labas ng sementeryo. Samantala, uh, sa magdamag, malakas yung ulan dito sa bahagi ng Mamburao pero sa ngayon ay medyo maaliwalas yung langit dito. Raffy?
Maraming salamat, Mav Gonzales.
Hola mga mare at pare, umaariba na sa Mexico si Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo. Golden Maria Clara ang eksena ni Chelsea sa kanyang arrival, suot ang modern Filipiniana. Blue chic dress naman ang suot niya sa welcome dinner. Nakabonding ni Chelsea roon ang tatlong queens na may lahing Pinoy na kalahok din sa Miss Universe twenty twenty-four. Yan ay si Miss Universe Bahrain, pati na sina Miss Universe New Zealand at Great Britain na nakalaban na ni Chelsea sa nakaraang Miss Universe Philippines. Samantala, pwede nating suportahan si Chelsea sa pamamagitan ng online votings. Kapag nanalo siya sa Choicely, secured na ang spot niya sa top thirty finalists. Open na rin ang voting para sa Voice for Change Award.